Kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ikaw ama'y iniibig. Ama, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisan, hindi ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Hanggang may puso akong marunong magmahal, at ang sinisigaw ay lagi ng ikaw. Hanggang kailan, hanggang saan, hanggang kailan kitang mahal, hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Ama, huwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisan, hindi ko magagawang lumayo sa iyong piling. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Ah, mga kapatid, alam niyo po eh, medyo ano po sa akin yung awit na yan, pag kinakanta ko eh, may kurot po sa aking puso. Kasi sa pamamagitan po ng awit na yan, doon ko na nailalabas yung aking saloobin na hindi ko naman po maaaring ilabas kahit kanino man, na hindi ko maaaring sabihin kahit kanino pa man, kundi dahil sabi nga po, wala namang makakaunawa na totoong totoo sa'yo, kundi ang ating lamang Panginoon. Ah, kahapon po, nang kami po ay nakapaglibing doon po sa uh, kapatid natin na yumao. Nakita ko po yung mga pamilya niya, talagang iyakan sila, iyakan sila, sapagkat doon nila na, na ilalabas yung kanilang damdamin. Sapagkat totoo po na napakahirap mawalan ng minamahal sa buhay. Sabi ko, napakasakit. Yun ang huling sandali na ipapasok na sa loob ng nicho yung kanilang mahal. Napakasakit para sa kanila, para bang sila eh mamamatay na rin sa sakit ng kanilang nararamdaman. Subalit sabi ko nga, sa katulad niya na ang kanilang mga anak ay nasa estado na, may kani-kanyang pamilya, may kani-kanyang buhay. Sabi ko, kailangan lumaban siya. Sapagkat sa taglay niyang kalakasan, may edad na, kapag nalumbay siya at hindi niya pinaglabanan, unti-unti manghihina ang kanyang katawan. Hambing po sa amin, sabi ko nga kanina, nagpunta po ako doon bilang uh, pagdamay naman. Sabi ko, Mare, ako, tingnan mo ako, eh, may lakas ako, lumaban ako dahil hindi ko maaaring ipakita sa mga anak ko ang kahinaan at tuwin ay kalumbayan ko. Ikaw, ang mga anak mo ay nasa ayos na lahat, samantalang ako'y hindi pa. Subalit, kailangan, kailangan kong lumaban sa buhay. Walang puwang ang mawala ng pag-asa. Totoo po, kung minsan inaabot ko po nasa loob ng kwarto, doon lang ako talagang lumbay. Sapagkat mahirap pong magsinungaling sa inyo na sasabihin kong ako'y ganito, pero ang totoo, ah, hinang-hina ang puso mo. Dumarating po yung oras na ganyan, lalo na po sa uh, katulad ko. Wala akong madaingan, wala akong mahinga ng tulong. Subalit ang lahat po ng aking pangangailangan, ang lahat ng aking saloobin, iniaalay ko pong lahat sa ating Panginoon. Minsan, nagpatugtog ako ng minus one, umawit ako para sa Diyos, tumutuloy luha ko, tapos biglang dumating yung anak ko. Siyempre, hindi po sila sanay na gano'n na nakikita. Huminto po ako dahil ang gusto ko po, nag-iisa ako na ninanamnam ko yung mga bawat kaganapan sa buhay ko. Pinasasalamatan kong lahat ang naganap sa akin sapagkat batid ko po na hindi ibibigay ng Panginoon sa akin kung hindi ko kaya. Kaya ang sabi ko, parang siguro malakas nga ako, matatag ako, dahil ibinigay sa akin ng Panginoon ang ganitong pagsubok na hindi ko maaring talikuran, na hindi ko maaring takasan, kundi ang marapat ay aking harapin ang katotohanan. Sa awitin pong hanggan, sabi ko nga, ayokong mangako sa sino man na ang sasabihin ko'y habang buhay at habang mamamatay ako'y naririto. Hindi ko po kayang sabihin yan sapagkat naririnig po na tayo ng ating Panginoon kung tayo ay susumpa. Subalit, siya ang nakababatid kung ano ang laman ng aking puso at kalooban na sa pamamagitan ng awit, doon ko po na ilalahad sa inyong lahat. Napakabuti at napakadakila ng ating Panginoon.
Mahirap lamang po na magbahagi ng mga bagay na kung minsan hindi naman po ninyo maaabot na lahat. Subalit, katulad po namin na naririto, na nakaranas ng iba't ibang pagsubok sa buhay. Sabi ko nga, hindi mo maaaring takasan ang kaloob na pagdadalisay ng ating Panginoon sapagkat ito ay katatagan sa iyong buhay. Mga minamahal kong kapatid, kapag nalulungkot kayo, ang sinasabi nyo, hindi na ako gumaling. Hindi na ako gumaling sa aking karamdaman. Mga kapatid, ang pagtungo nyo sa dakong ito, yan po ay kagalingan na kung tinanggap ninyo sa puso nyo. Aanhin nyo po ang malakas na pangangatawan. Hinang-hina naman ang inyong kaluluwa, ang inyong espiritu. Meron akong narinig. Ang sabi ng iba, may sakit na walang kapayapaan. Bakit hindi nyo pa ako bigyan ng gamot na pampapatay? Bigla po ako na ganyan. Sabi ko, Panginoon, bakit? Sapagkat wala siya sa kanyang sariling pangunawa. Hindi niya nawawawaan ang kanyang sinasabi na pagpapatunay na wala, wala sa Panginoon. Sapagkat sa totoo lamang po, oo, maaaring yung nararamdaman nyo ay hindi ko nararamdaman. Subalit mga kapatid, kanya-kanya po tayo ng dalahin at pasanin sa ating buhay. Hindi maaaring ang sa inyo ay sa akin at ang sa akin ay sa inyo. Kung ano ang inyong kakayanan, yun po ang ibibigay sa inyo. Kung ano ang kaya niyong bitbitin, yun ang ipabibitbit ng Diyos sa inyo. Salamat sapagkat ang Diyos ay patuloy na kumikilos sa aking buhay. Sabi ko, Ama, patuloy mo po akong gamitin sa karampot na naiaalay ko sa iyo. Batid ko na hindi ito sapat. Subalit, batid mo ang pagsusumakit ko. Sabi ko nga sa kapatid kong si Marilyn, pag nagte-text kami, ang tinig, ang tinig na ibinigay sa iyo ng Ama, ibalik mo muli sa Panginoon upang higit na malugod siya sa iyo. Sino po ba? Sino po ba ang inaakay ng Diyos? Ang mga naliligaw. Sino ang ginagamot ng ating Panginoon? Di po ba ang may karamdaman? Kung tayo ay walang sakit, ano ang ginagawa natin sa dakong ito? Lahat po tayo ay may sakit. Mayroon tayong karamdaman. Aminin natin sa Panginoon ang ating mga pagkakasala at kakulangan. Higit lalo ang ating mga kalabisan. Upang sa ating pagpapakumbaba at pagtanggap, malugod naman ang ating Panginoon sa atin. Hindi lamang sa biyayang material ang pagpapala ng Panginoon, ang kapayapaan ng ating kaisipan, ng ating puso't kalooban. Kapag ikaw ay masaya, tumatawa ka, nakahahalakha ka. Subalit, Ang kagalakan mas malalim sa kasiyahan. Sapagkat ang kagalakan, ang nakakadama po ay ang iyong puso. Hindi ang bibig sa iyong pagngiti. Hindi ang mukha mo sa pagtawa mo o sa paghalakhak, kundi ang kagalakan, ang makakadama ay ang iyong puso at kalooban. Marami sa atin may problemang pinansyal. Number one, pinansyal. Ang sabi ng iba, kung ako lamang ay may salapi, pwede kong magpagamot. Totoo po iyan. Kung may salapi ka, maaari kang madugtungan ang buhay mo sa pamamagitan ng mga ibinibigay na gamot o mga kasang- kasangkapan ng Panginoon na may doktor na titingin sa iyo. Subalit, aanhin mo ang mahabang buhay kung sa kabila ng iyong edad, hindi mo kilala ang Diyos na nagkaloob ng buhay sa iyo. Sabi ko, Panginoon, tuwing nang ako'y dumudulog sa Kanya, sa loob ng aking kwarto, ang nakatunghay ang larawan na walang buhay. Ang larawan ng Divine Mercy, sabi ko, Ama, ang nakatunghay sa akin ay ang larawan ng Divine Mercy. Ang larawan mo. Hindi ko nga alam kung ito'y kamukhang kamukha mo. Subalit, batid ko na ang Espiritu may buhay na sa akin ay nakatunghay, bagamat ito'y larawan lamang. Kung tayo'y walang pera, ang sabi natin, kahabag-habag naman ang kalagayan ko, maibili man ang ulam, ipambayad sa utang, wala ako. Gusto ko magpagamot, wala akong salapi. Mahal na kapatid ko, kung paanong sinabi ko sa aking ina, Ina, mapalad ang mahirap, mapalad ang aba, sapagkat ganun sila kalapit sa ating Panginoon. Sa umaga pa lang, wala ka nang isasaing. Ano ang sasabihin mo? Panginoon, ituro mo po sa akin kung saan po ako hahanap ng isasaing. Tulungan mo po ako, Panginoon. May sakit po ako. Hindi ko po alam, hirap na hirap na po ako. Huwag mo po ako pababayaan, Panginoon, maawa ka. Subalit ang mayaman, di po ba? Hindi ko po nilalahat. Subalit ito po ay pangkaraniwan at katotohanan. Pag may sakit sila, saan ang punta nila? Hindi nila naalalang manalangin man lang. Ang priority nila, doktor. Sapagkat may salapi sila. Subalit ang isang mahirap, walang ginawa kundi mangunyapit. Manalangin, dumulog, humingi ng awa sa ating Panginoon. Gayon din po ang aking ginagawa. Sapagkat batid ko na ang isang balo ay mahal ng ating Panginoon. Ang mga ulila ay patuloy at patuloy na ginagabayan ng ating Diyos. Subalit, sabi nga, may pasubali. Kung ikaw nga ay isang byuda at masama naman ang iyong ginagawa, kalulugdan ka kaya ng amang dakila. Hindi po ba? Sabi nga, laging mayroon ganyan, laging may pasubali ang ating Panginoon. Kaya ipagpatuloy natin, gaano man kahirap, Pinasasalamatan ko ang katatagan na ibinigay sa akin ng ating Panginoon, sapagkat magpahanggang ngayon, naririto pa rin ako sa dambana ng Divine Mercy at patuloy at patuloy na nakikinig sa mensahe ng Banal na Espiritu sa katauhan ng mahal na Apo Kunching. Sa kanyang patuloy at patuloy na paggabay sa bawat araw, nakakaya, nakakayanan ko, nakakayanan ko na may lakas, may galak sa aking puso, anuman ang pagsubok na ibinibigay sa akin ng Panginoon. Ang aking pong mga kapitbahay, andyan sila Tatang Erning, ang mga anak ni Tatang Erning, sila Tata Amang, sila Best Friend Juana, sila Kanene, ang lahat po ng yan, kilalang kilala ako kung sino nga ba ako sa dati kong buhay. Kaya ako'y galak na galak sa aking sarili. Hindi man ganap akong nabago, hindi man ganon ganap one hundred percent na nabago. Ang Panginoon alam kung ano ang isinuko ko. Kaya po, sa ating lahat, mga minamahal kong mga kapatid, huwag mawalan kayo ng pag-asa sa buhay. Kadalasan, kung minsan po, nandun ako sa atin pong kainan doon. Sabi ko, baka pag nakita ako'y tawagin ako. Sapagkat kung minsan nga po, bilang tao, dumaranas tayo ng oras ng ating panghihina. Sabi ko, Panginoon, dito muna ako, dito ako makikinig ng mensahe. Dahil baka ako'y tawagin. Sa sandaling yon, hindi ako nakahanda. Dahil ayoko pong humarap sa inyo at para lukuhin lamang kayo at sabihin na ako'y matatag, ako'y malakas, subalit ako'y hinang-hina. Nais kong magpakatotoo sa inyong lahat kung ano yung saloobin ko, ano yung dinadala ng aking puso. Mga kapatid, sa sandaling ito, ang hatid ko po sa inyo, pag-asa't kaliwanagan. Kaya't ito ang nais ng Ama, kamtin sa ating buhay. Mapapalad kayo ngayon na nakaupo sa uluklukang iyan, nakikinig ng mensahe at aral. Mga kapatid ko, huwag niyong tignan at suriin ang tao tumatayo dito sa inyong harapan, kundi ang bawat ninyong pakinggan, ang mensaheng sa inyo ay idinadatal. Lalo na po ng banal na Espiritu, gamit ang katauhan ng Apo Kunching na minamahal, kay palad niyong mga nilalang, sapagkat ang Diyos ay buhay, sa dakong ito, sa inyo ay nakatunghay. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sa iyo, Guro. Ang, na, ang natapos nga po palang magbahagi ay ang aming guro ng choir, walang iba kundi si Binibining Gloria Binuya. Okay. Uh, gusto pong alayan ng awit. Bagaman at gustong mag-alay ng awit ng isang anak ng ating celebrant, si Neknek, pero nagpupuyos ang damdamin ng aking kapatid na Pilar upang batiin at alayan ng awit ang ating kapatid na Erning. Palakpakan po natin.
Buhay po ba ang Diyos? Habang nagbabahagi po ang aming ang ating kapatid na Gloria ay uh, naudyukan po akong awitan si Tatang. Sapagkat si Tatang po, kaibigan ng aking ang Tatang. At baka po pagkatapos ng gawain, tsaka ako magsisi, hindi ko siya inawitan. Kumakabog po ang dibdib ko. Para po sa inyong dalawa, Nay. Happy birthday po. Tang, hali po kayo dito ni Inang. Si Inang at si Tatang. Alam ko po ang awiting ito ay kapanahunan nila. Kaya para po sa inyong dalawa. Total po, birthday nyo naman po ngayon, kaya ang araw po ay para sa inyo. Ikaw lamang ang aking iibigin, magpakailan man ang pag-ibig ko sa'yo ay tunay. Nais ko sanang patunayan, huwag ka nang mag-alinlangan. Ang pag-ibig ko'y hindi kukupas, tulad din ng umagang may pag-asa sumisikat. Ang ating buhay maikli aking hirap, kung kaya't kailangan Ang pagsuyong wagas kailanman. Ang sumpa ko sa iyo'y asahan, ikaw lamang ang aking iibigin, magpakailanman. Ang ating buhay maikli aking hirap, kung kaya kailangan ang pagsuyong wagas kailanman. Ang sumpa ko sa iyo'y asahan, ikaw lamang ang aking iibigin, magpakailan man. Salamat po.
Maraming salamat po sa iyo, mahal na kapatid. Masaya po ba kayo? Masaya po ba ang celebrant? Sampu ng pamilya nito. Amen. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos. Sadya nga pong kapag tayo ay nagmamahal, hindi mapaknit sa ating kalooban ng hindi mag-alay. Hindi po ba? Nandun po yung marubdob na damda- damdamin. At dahil nga po dito, yung pong isang anak niya, sabi niya sa akin kanina, pwede po ba kahit maganda yung boses, alayan ko ng awit yung tatay ko? Yabang, taray ng lola niya. O sabi niya, ang sabi niya, pwede po ba kahit maganda yung boses? Parang sinabi niya, magandang boses ko. O sige, laban. Palakpakan natin ang kanyang anak na si Neknek para sa isang awitin na alay sa kanyang tatay.
Parang mali po ata ang pagkakarinig ko. Ang sabi ko, kahit hindi maganda ang boses. <laughs> Opo. Gusto ko lamang pong alayan ng aking mga magulang, hindi lamang po si tatay, pati si nanay. Nung yung pong kanta ko nito, bata pa lang ako, nung kinanta ko sa kanila, nung Children of Mary pa ako, eh ngayon po gusto ko ulit iparinig sa kanila. At pasensya na po, hindi po talaga ako kumakanta. <laughs> Pero gusto ko lang pong ipara- iparinig sa kanila ulit ang kantang ito.
Ngayon ay nais naming magpasalamat sa idinulot niyong pagmamahal. Hindi namin makakalimutan ang lahat ng bagay na idinulot niyo sa aming buhay. Salamat sa inyo, aming tatay at nanay, sa dakila niyong pagmamahal. Hindi namin kayo makakalimutan pagkat kayo'y naging bahagi ng aming buhay. Mahal namin kayo tunay. Ngayon ay nais namin magpasalamat sa idinulot niyong pagmamahal. Hindi namin makakalimutan ang lahat ng bagay na idinulot niyo sa aming buhay. Salamat sa inyo, aming tatay at nanay, sa dakila niyong pagmamahal. Hindi namin kayo makakalimutan pagkat kayo'y naging bahagi ng aming buhay. Mahal namin kayo tunay. Mahal na mahal ko kayo, tatay, nanay. Happy birthday, tatay. Alam niyo po, nung bata ako, pagpapakantahin na ako ni nanay, kailangan kurutin pa yung singit ko. Kasi sasabihin niya, anak, kumanta ka. Hindi ko kaya po talagang kumanta sa maraming tao. Pero ngayon po, gusto kong ipadama sa mga magulang ko yung pagmamahal ko sa kanila. Pinilit kong gawin kumanta sa maraming tao. Salamat po.
Maraming salamat, hindi na ako na-insecure noon. Biglang-bigla, magka-level ang boses natin, binabati kita. Oh, di ba? Hindi na ako talaga na-insecure. Kanya guro may laban. Ah, ibig ko pong sabihin, napakasarap damahin ang pagmamahal ng anak sa magulang. Alam niyo po, ano nga po ba ang mga isinuko natin? Ano nga po ba ang ipininid natin sa ating buong pagkatao? At ano nga po ba ang binuksan natin upang madama natin ang pagpapala ng Panginoon? Sa umagang ito, alam niyo po, hindi kumpleto ang araw kapag hindi ito pinalalim ng mga mentor namin. Mentor? Mentor po, oo, sapagkat sa bawat pagbabahagi, Hindi lamang po pangkabanalan ang aming natatamo, ang aming nakukuha, kundi gayon na din po, may aral na nanggagawa, may aral na ibinibigay sa pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya po kayo, kung makikinig lang ng mataimtim at hindi inaantok, hindi nakayukyok, meron po kayong mapupulot. Ano po ito? Ang mga aral na pangkabanalan, gayon ni daman sa pang-araw-araw na buhay. Pakinggan po natin ang kapatid kong ito, kung paano nga pong tuwirang isinuko niya ang buo niyang pagkatao, ang lahat-lahat sa kanya, at nang siya'y mabuksan, siya ay tumanggap ng higit sa sapat. Palakpakan po natin ang ating kapatid na Mami Beth Chico.
Muli po ay maraming salamat, aming dakilang Ama, sa panibagong araw na binigay mo sa bawat isa sa amin. At kanina pa ay nararamdaman namin kung paano kayo kumikilos sa harapan ng mga taong inakay mo na makarating sa banal na lugar na ito. Maraming maraming salamat, Ama, sa biyaya ng mga tao na inakay mo sa banal na lugar na ito, na sa kaparaanan mo, pinasasaya mo at pinagagalak ang bawat isa sa amin upang ipakita mo ang tunay na pagmamahal na mula sa iyo. Amen. Palakpakan nga po ulit natin ang ating Panginoon. Ah, gusto ko lamang pong ah, isupport yung pagiging ah, mag-asawa ng ating birthday celebrant. Parang narinig ko kanina eh, fifty-ninth year wedding anniversary nung nakaraang. Ah, ngayon din po. Ah, sa January thirty po ay fifty-ninth wedding anniversary na nila. Ah, kaya ko po gusto itong ipalalim sa inyo ay na po ang ating mahal na apo. Ah, alam ko po na masigit kayong nananabik. Siyempre po, kami mga alagad, lagi po kami nag-give way. Hindi po, we cannot consider ourselves as your mentor. Ang mentor, ang mentor po natin, pana na pinakadakila sa lahat, ay walang iba kundi ang ating Panginoon sa katauhan po ng ating mahal na Apo Kunching. Siguro po, kami ay nakatutulong lang upang palalimin yung mga aral na tinanggap sa Panginoon sa pag-a-apply natin sa ating mga sariling buhay. Pero walang ibang dakilang guro kundi ang ating Panginoon. Salamat sa Ama, at siya po ay pinakita niya ang pagmamahal sa atin sa paggamit ng katauhan ng ating mahal na Apo Kunching. Salamat po.
Maraming salamat po.
Purihin ang Ama, dakilain siya, sapagkat sa araw-araw siya ay ating nadarama. At sa umagang ito, papuring walang hanggan, ang lahat po'y magsitayo upang awitin ang banal na aral na sa ating ay naral. Maraming salamat.